Hindi, mga hab... yung katalo ng hardball ba? What? <laughs> Hermes, kaya ito, kasama to sa Louis... Louis... Louis Vuitton? Louis... Louis Vuitton? <laughs> ito, kaya to sa labas ng ibang bansa ba? Sa Cebu. Sa uh, labas ng ibang bansa ba? Sa Cebu. Ang Ang Ongoy! Babae tayo, perinda mam. Sa so, perinda Oh, perinda Ano mga mga ba, branded bang? Yung mga branded. Oo, oh, padali sa Yung mga huh? branded ba, branded. Ano so branded? Mga mga katulad ng mga kanva Hermes. Ha? Utsa na? Utsa na? Teka shimishigaw. Galga. <laughs> Mga branded d'ya, mga sangla ba? Sangla, Gusto ko yung sangla. Oh, mga hardball. Ano yung <laughs> talong hardball ba? What? mag-heremes man to. Mag-heremes. Gago ka ka! Ha? <laughs> Mary. Mary. Bukas ba? Saan ko bukas? Tubusin. Gold naman ang mga mga lang. Ay, sa gold lang? Sa mga mga O, mga ko, ma'am. O, mga prenda ko, ma'am. Ma Hermes mo ito, hirimis. Branded ba? Hindi to yan. Ha? di mga ma'am. Ikaw, te. Ayaw mo, te? Ah, sige. Salamat. Hindi, pwede ba na gold lang dito. Branded kasi ito, mas mahal pa sa gold ba? Branded kasi ito, mas mahal pa sa gold ba? Mahal pa sa gold ba? Ha? Ha? Ah, uh, 10K. Binta ko na lang ito na 15K. What? Ah, 10K. Binta ko na lang ito na 15K. Ha? Ayan mo. Jogard. No ha? <laughs> <laughs> ah? <laughs> Prenda ko ba? Prinda Ayaw mo? <laughs> mahal to, mahal. Hermes kita to, kasama to sa Louis, Louis, Louis Vuitton. What? Louis Vuitton. Louis, Louis Vuitton. Louis <laughs> Vuitton. Ayaw mo? <laughs> oh, Prinda Prenda lang, tubusin yung bukas. Gago! Ah, 15K. Ayun, ito eh. Ayun, salamat. Mayroon pa dito? Mayroon pa dito, Bintahan? Uh, Mga Palawan. Uh, zero, man. Zero. Ah, uh, sige, sige. ah.

Arnis ba? Eh, Brenda ko, kubusin ko bukas. Ano ano pala tanggapin nyo dito? Gini aku, ba? Alahas. Bandit lang to, gali man to Saudi America. Bandit lang to, gali man to Saudi America. Bandit to, gali Saudi Amerika. Ha? Ano ano? Pagasa, asa sir, Hindi kaya nito. Kasama mo to sa Lubibiton ba to? Lubibiton ba? Mahal ko bilhin nito. Kaya mo to sa... sa labas ng ibang bansa ba sa Cebu sa labas ng ibang bansa ba sa Cebu ang <laughs> ongoy alas lang po yung tinatanggap namin sa alas ah, lang eh mm -hmm. ah, hindi yung bibili nito hindi pa ikaw guard bukas ang tubusin ba? ba gusto mo na manahimik ha lubibiton <laughs> to lubibiton Ato na bilang ito sa palawan ko. Galing po to na, sa, na, sa, sa Saudi America. America. Okay. Okay.

Hai, Sir, metusahawan, cara saya Sabah, sasib, ibang bangsa bahasa Ayo Kau, Tidak, ayo sir. Ayo. <tis> Ano? Upon? Takot dere, para bit! Hello. <laughs> <laughs> Hello. What is surfing? Surfing. I just surfed. Yes. Surfing. Yes. Tonight. Tonight, I teach the surfing. You know, I teach you the actual Wii Wii. No, I already have an instructor. Thank you. Yeah. <laughs> I'm oh, honored, sir. Uh, I'm Leo Bernard. Uh, what's your name? Andy. Yeah. Andy Ginoan. What's your name? Andy. Yeah, Andy. You know what's a Wii Wii? Say I become a ape. Wii Wii. What is Wii it's the uh, one here in the Matsudan in Chargao here. What? With you. I want Matsudan Seer We review. You know? Uh -huh. This I'm Matsudan I'm, I'm uh -huh. surfing in the uh, most surfing in we Seer. Okay, okay good. Go. So, teach me red 1 to 10, not uh, Matsu Matsu. Give me Yeah, red 1 to 10. How much I per pick? Uh, seven? Eight or nine? Seven? <laughs> I'm ongoing. Seven, right? <laughs> ah, thank you, thank you. <laughs> You're single? No. No, uh, I'm single. I'm so ah. sad now. <laughs> my is coming back home. Yeah, bye. <laughs> single. <laughs>